Morissette Amon nag-react na sa isyong na binabato sa kanya online. Nagsalita na ang tinaguriang Asia's Phoenix sa kumalat na post nito lang na tila patama sa kanya ng isang event director. Ang nasabing post na ngayon ay burado na sa Facebook ay post umano ng isang freelance director tungkol sa disappointment niya sa guest singer ng katatapos lamang na corporate event. Ayon sa post ng event director, mataas daw ang expectation nila sa performer dahil kaya nitong umanong bumirit at mag-whistle na mala Mariah Carey, kaya binansagan itong Phoenix, pero na-disappoint daw siya na mag-perform na ito sa event dahil tila wala itong gana sa pagkanta. Dagdag pa niya, sana'y pineke na lang nito ang enthusiasm na mag-perform at huwag ipakitang madaling-madali siyang bumaba ng stage. Hindi pinangalanan ng singer na pinapatamaan sa post, pero maraming netizens ang agad na nag-assume na si Morissette ang tinutukoy nito at sunod-sunod na ang naging pagbabash kay Morissette. Nito lang March 2, sa kanyang IG stories ay nagsalita na ang singer tungkol sa issue dahil unfair daw na nag assume ang mga tao base lang sa isang one-sided story. Dagdag pa ni Mori, quote-unquote, "I really don't understand where all this hate is coming from." Dahil ni hindi umano niya kilala ang lalaki nag-post. Paliwanag pa ni Morissette, masama umano ang pakiramdam niya noong araw na iyon at bedridden siya bago ang event pero pinilit niyang pumunta. Dagdag pa niya, quote-unquote, "I really don't know what else to tell you guys. I showed up to that event and still tried to give it all my all. I can't please everybody." Samantala, maraming fans naman ngayon ang nagtatanggol sa kanya at nagsasabing dapat mag-apologize ang nasabing event director kay Morissette.